Paano malaman kung sinong gustong magbukas ng ating cellphone? Yung tipong iniwan natin ng ating cellphone at hindi mo alam ay may gusto palang magbukas nito. Gusto mo bang malaman kung sinong gustong magbukas ng iyong cellphone? Halika, panoorin mo ang video na to. Una, punta tayo ng Google Play Store. Then open ko lang. Then, pindutin lang tong next. Pindutin lang tong OK. Then, pindutin lang tong activate. Pindutin lang tong go to settings. Then, scroll up. I-turn on lang natin tong hidden eye. Ngayon naman, susubukan natin i-enter or i-lock yung cellphone ko. Susubukan natin kung ma-capture ba yung mukha ko. So, enter natin yung wrong pattern. So, incorrect pattern. So, titignan natin kung naka-lock ba siya or na-capture na ba yung mukha ko. Punta lang tayo sa apps. Ayan, so kung mapapansin nyo, ito yung mukha ko. Na-capture na yung mukha ko. So, nakalagay dito, incorrect password. So, may petsa pa siya, 2003, 10, 21, 17, 22. No? So, sa ganitong paraan, malalaman na kung sinong gusto magbukas ng iyong cellphone na walang pahintulot. Ito ay Hidden Eye Intro the Selfie. Then, sundan niyo lang yung paano kung in-install siya kanina. So, ganun lang kadali, paano malaman kung sino gustong bukas ng iyong cellphone.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at hit notification bell para updated ka sa mga bago kong video.